So,
Hi! Ito na naman kami.
naka-video ka na lang.
<laughs> Kasi kunti-kunti lang yung ano ko, yung video dito.
Hindi pa tayo naka-makeup.
Punta kami ng Doctor Fong. Bye, maya ulit. Tingnan mo yan. Oh. Maano yung paa ko, mapayat. Sa'yo, mataba.
Oo, pero, kaya,
Mapayat na matangkad, mat mahaba yung paa ko.
kaya, pa, eh, hindi yan kakasya sa akin pagkapampayat yan.
Oh, pero ito, thirty-eight or thirty-nine ito sa paa natin.
Oo, thirty-nine.
thirty-eight or thirty-nine.
Ah, thirty-eight.
thirty-eight.
Yung Bisaya ba yan?
Let me see. Oh, okay, ginawa ko tong, uy, lang, ang ganda.
Ay, ang ganda. Sabay ganun.
Yan ang mga sa'yo, kasya. Mag-shopping kami. Lang, ganda.
Ay, oo.
Tumayo ka nga, Kla.
I like it.
Oh, ayan. Oh. At saka worth yung price niya.
Ay, ang cute.
Kasi ano yan eh, matibay. At saka alam,
Kaso alam mo, ang, ang ano sa akin kasi pa, mataba yung ganito ko.
pero maluwang siya.
Ayan o, pa,
Oh, pero okay na, hindi siya masikip. Eh, ano siya, anong size to?
sakto lang kaya lang.
Sakto lang.
Kaya lang, yung dito niya kasi payat.
thirty-eight. thirty-eight ito, no? Do you have thirty-nine? Oh, can I try thirty-nine? Because mine is thirty-eight. Size. Ang ganda, Kla.
Yeah, I like it.
Skechers. Maganda.
Oo, mm.
Oh. Maganda siya, oh.
Magsusukat-sukat. Paano ako magpapasukat kung wala akong pera?
<laughs> Laway-laway ka lang.
Mm, ayoko.
<laughs> Paano daw susukat pa ng pera? <laughs> Ito, thirty-nine din yung paa ko kung minsan eh. Ay, ito kasi magmimidyas pa ako, hindi halata.
Huwag mo ilapag.
Ay, ito, ayan.
Magkapaa pala tayo, Bill?
Mataba lang siya sa akin, mahaba at payat.
Ah, oh, ito pwede.
Tumingin ka, ayan, ganda.
Parang ang laki na niya. Sakto lang sa akin yung thirty-eight.
Sakto lang, tumayo nga, tumayo ka. thirty-nine siya kasi maano siya dito mo.
Oo, pero
Magmedyas ka naman yan.
malaki sa akin. Oh, tingnan mo naman.
Ay, ang ganda. Hmm, tumayo ka nga, tingnan natin.
Wag, hindi. Mas ano sa akin ito.
Pero thirty-eight. Pero okay naman ang thirty-eight sa akin din eh. Kasi mag-stress mo naman siya.
Bibili ka ba? Nahihiya ako sa kanila. Oh, mas maganda sa'yo.
Ayan.
May medyas ka naman na eh.
Sa'yo, itry mo sa'yo. Tingnan ko kung anong view nito. Anong ano niya.
Maganda sa akin.
Maganda nga.
Tingnan mo.
Maganda nga.
See?
Tumayo ka nga. So, tingnan ko yung view. Magsuot ka na lang kung ganyan ang ano, isuot natin yung manipis na sack. Pero okay naman siya, hindi naman niya masakit sa paa.
Hindi.
Hmm. Maganda.
Maganda, di. Abilin mo na.
Okay na.
Buy mo.
Oh yeah.
Magkano siya?
seven hundred.
seven hundred. Hmm. Kaya yung ano, bayaran ko na muna.
Okay.
The size, thirty-eight?
Eight.
Oo, yeah. No, thirty-eight point half?
No half size.
Hmm.
Oo, sana kung may half no.
Uy.
Then get one more. Two get twenty-five percent discount.
What?
Two pair twenty-five percent discount.
One person.
Two.
Only one.
Oh, one seven nine nine.
Ah, one seven nine nine.
Yeah, two get twenty-five percent discount.
Ah.
That means one one nine eight for two.
Oh. Ah, one, one one nine eight four two.
Yeah, it's thirty-eight.
one one nine?
One one nine kung ano, but if two is seven
One, uh, five nine nine each.
five nine nine eight if two.
Yeah. That means the second pair you just pay extra three hundred something.
Oh, dalawa siya. Mas mura pag dalawa.
Bilhin mo na. May pera ka pa? Pag may pera ka pa, bili ko yan. Bayaran ko na lang.
Bayaran mo na lang. Pag, pag may sahod ka, okay lang.
five hundred tayo.
Okay, we take two.
<laughs>
Okay, thirty-eight, thirty-nine,
thirty-eight and two thirty-eight.
two thirty-eight. 有咯，應該。
Mas mura kasi pag ano.
Magkano babayaran ko? five hundred?
five hundred. Saka na.
Parang bumigat loob ko. Pero maganda kasi.
Oo.
Pero mas type ko to. Ay, yung green. Ang puti kasi, pag nilaban yan, mahirap laban yan.
Hindi, may ano, bili tayo ng ano sa Doctor Kong. Hello, bye mga kalabs. At kami muna ay magpapaalam uh, maya. Mga kalabs, tapos na kami nag-shopping. At ito si Kla, nakapag-shopping ng di oras.
Ah, utang. <laughs>
Utang.
Ah, ganda. Sabi ni Daisy, maganda daw.
Utang siya. May utang siya sa akin.
Oo. Ay, ang ganda.
Na-prank ko si Kla. Kala niya siya ang magbabayad sa shoes. Yeah, thank you po, ma'am. Anonymous, nag-reveal ka na. Alam na ni Kla kung sino si Miss Anonymous ng
Pero sobrang salamat po sa inyo. Grabe po talaga.
po. Ah,
Ah, yes, a big heart. Heart ba to?
ah, hindi kayo pa Apple.
Ano to? <laughs>
Isa pa.
Hindi.
Ano yon?
Ano, gan-, ganito.
Ano yun?
Tapos ganon.
Ano, tapos, ganon. Ito, eh, ano mo din sa pula.
Hindi po namin mabuhay yung heart. Oo, yan.
Diyan sa pula, sa damit ko.
Sa pula. Yan.
Ayan.
Sobrang laki po ng heart nyo para sa amin ni Belle. Thank you po.
Thank you po. Bye po mga kalas. Bye po. Salamat po sa inyong lahat. At kami uwi na. At andito po kami sa Philippine Products.
<laughs> Sabi, bakla.
Pas, kunting silip lang po. Ito. Ito yung mga binta dito. Oh. Ito po. May mga saging at may saluyot. May sitcharon, baboy.
Ah, may Filipino foods dito. Ako may saging. Okay. Ayan.
Ginabi ka na, anong nangyari sa'yo?
Oh, Filipino foods. Puro ano.
Nakauwi, Pinas?
Ayan. Ayan, may saluyot. Saluyot, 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 saluyot. Okay, bye-bye. Bye-bye. At I love you all.
Love you guys.
Bye.